Good evening, mga mamshi! Magpa-plantsa ako ng buhok. Tagal ko nang di nagpa-plantsa eh. Kailangan kasing pinaplantsa yung buhok ko eh. Ayan, sakto nakatali na siya. Igaganyan na.
Straight na pala si ano?
Ha? So, pangit kasi ng hair ko, Diyos ko. Kailan ba gaganda to? Pag ano, pag nagkapera, gaganda. <laughs> Teka. Tagal na ng plantsa ko na to, mami. Kahit, mm, teka lang. Punasan ko pala muna ay. Alikabok. Hmm. Upo na.
Araw na to, ibibigyan ko ng sorpresa ang student athlete namin dito sa bahay.
<gasps>
Sabi naman kasi sobrang sipag na bata na to. At talaga naman magsasabay niya ang pag-aaral, basketball at ang trabaho niya.
Tingnan mo, kapal-kapal ng buhok ko, oh.
Naman deserve talaga ni Icon itong regalo natin. Alam ko maliit na bagay lang naman to.
Kakaipit ko kaya yung nag-wavy-wavy siya.
Pero kasi sa buong buhay niya, isang beses pa lang daw siya nagkakaroon ng original na sapatos. At talagang gamit na gamit na yung sapatos na yun ngayon. Kaya naman bago pa masira yun, ay bibigyan na natin siya ng bago. Masaya ako na talagang tuwan-tuwa siya pag sa natanggap niya. So ito na nga, isang hapon nakita at napansin ko si Icon na nag-i-ensayo. Talagang nag-extra work siya at gusto niya maging pro athletes niya. Iba rin talaga yung dedication ng bata na to. And actually, nung mga oras na ito, paalis na itong si Icon kasi silang ensayo sa school.
Alam nyo ba, mga mami,
Tignan niyo nga naman ang sipag nitong bata na to. Kaya naman nakakatuwa na member siya ng P A P S dahil alam ko magiging magandang inspirasyon siya para sa inyo.
nagplano ako dati na mag mag-reband-reband na lang ng ano, buhok.
Tuwa siya mapansin na nag-i-ensayo dito. Actually, nag-message siya sa akin. Ito nga yung sinabi niya, meron daw siyang achievement na nakuha raw siya sa mga napili na mag-represent ng Instagram.
Kaya ako bumili ng plancha, kaya ako bumili ng blower, ganun.
Sabi nung kailan lang, hindi niya alam kung saan siya pupunta at kung paano niya susolusyonan ito. Sa isang iglap ay
Tsaka para sa sarili kong buhok nga kasi nga kulot-kulot wavy siya.
ito, hindi niya alam ay bibigyan ko siya ng regalo.
Hindi mo siya totally curly pero may mga ano siya, dry.
At ganun kalaki ang reward natin. Isang sapatos lang naman kasi sa buong buhay niya, isang beses pa lang daw siya nagkakaroon ng original na sapatos.
Nagda-dry yung nagda-dry yung buhok ko dito sa may bandang baba.
Yung sapatos na
Para ma-plancha-plancha, ganun, oh. Treat, ma-treatment ko siya. Ah! Aray! Grabe napasok ang leeg ko. Ang hirap magplancha. Ah, ang init!
Ang init. two ten. two ten lang to. Hindi pa nakasagad. two thirty yung sagad. Ayan, two ten. Ang ganda ng pagkakaano niya. May oil to eh. May oil ng Bonita. Bonita oil. Nilagay ko sa buhok. Ganda pala pag may oil. Kanina.
O pinatato na kita, baka sabihin mo hindi ka pa rin mahal niyan, ha? Siyempre yung sunod na ipapatato ko dyan, siyempre si Nasus naman. Bakit si Nasus? Eh, aso yun. Eh, siyempre pinapatato ko niya lahat ng mga hayop ko sa buhay. Ay,
Ayan. Yung sa, yung ga, back to story tayo. <laughs> Yun nga yung gusto kong business din sana. Home service, reband-reband ng hair, gano'n. Kaso bago ko magawa yung kailangan ko muna mag-aral ng TESDA, diba? Para pagkatiwalaan talaga tayo ng customers. Kaso ang dami nangyari, mga mi. Mga plano-plano ko. Na, nabuntis ako yun. <laughs> Doon na talaga nag-iba yung plano, nabuntis ako. Kaya ano, di, di ko na na ano, yung pang-personal use na talaga. Tsaka, hindi na ako nagpa-reband ngayon eh. Uy, nadilim. Hindi na ako nagpa-reband. Ini-embrace ko na lang yung pagka-natural ng hair ko. Ginagawa ko na lang. Hindi ako araw-araw nagbabasa ng hair. Kasi nakaka-dry daw, tsaka hindi ako araw-araw nagsha-shampoo. Nakaka-dry ng buhok.
Oh. Tsaka ano, alaga sa conditioner kahit hindi na, kahit wala na yung rebond ng gamot. Conditioner ako. Kasi nga, dry nga yung buhok. Frizzy. Ah, I can't see. Ah, the temperature is too high yung cellphone, nakakainis. Hmm? Iba, iba talaga ang atake niya pag straight. Oh my God, ang ganda. Hindi naman pwede mag-plancha araw-araw.
Ang haba na. Ang haba ng buhok ko pag na-plancha. <laughs> Hmm. Pretty. <laughs> Ang pretty ng hair pag na-plancha. Ano? Hmm, ang haba ng hair ko. Grabe oh. Hindi na ako makapagkwento.
Ito nga. Ayun, yung option number two ko na ano, pagkakakitaan naman na pagbebenta ng mga, ah, aw! Pagbebenta ng mga ano, ng mga leche flan, mga nilalagay sa ref, ganun. Leche flan, o kaya cake, o kaya parang ay, graham bar, yung uso ngayon na ibenta. Kaso, puhunan ang kailangan kasi wala rin kaming ref, yun kasama sa puhunan ng puhunan yung ref, magkano yung ref, wala pa kaming ref. Alam mo yun, gustong gusto ko yan gawin din. Wala. Tiis-tiis muna sa ngayon. Lahat ng plans kung ano, hahayaan ni Lord, di ba? Kung para sa atin talaga, mag-ano tayo. Para sa atin talaga ibibigay ni Lord, di ba? Kaya habang wala pa nung ginagawa ko, nagbibidyo-video na lang ako. <laughs> Nag-try-try din mag-vlog, vlogging sa Facebook, yun, Reels, ganun. Kumita sa Reels, ganun. Pero hindi pa ako kumikita sa Reels. <laughs> Ah, aray ko. Hindi pa ako kumikita sa Reels. Pero sana soon, <laughs> pag kumita ako dun, di ba? Ipunin ko yun. So, bumili talaga ng ref. Pero gusto ko talaga bahay. <laughs> Ang hirap kasi mangupahan. Ang dami kong wants na ano, no? Uh, sana ibigay na sa atin ni Lord yung mga wants natin sa life. Diba? Hindi tayo mawala ng pag-asa. Just keep on believing.
Mm. So, yun lang naman yung mga ano ko, pangarap ko. Ay, pinakapangarap pala. Travel the world. <laughs> Matamata pangarap yun, no? Travel the world.
Patayin mo na. Post mo na.
Yan. Lapit na ako matapos. Ito na lang. Plancha-plancha pa. Akala mo aalis. Di naman aalis. Kanina umalis, nagsimba. Ano, gaano kakapal yung buhok ko, grabe. Ang pangit ng Tecno. Pag umiinit, nag-e-exit yung video, yung camera. Putik. Never again, Tecno. Hindi na ako bibili ng Tecno.
Parang nireband na. Diba? <laughs> Parang rebanded. Ba't pala nilalagyan ng oil pag pinaplantsa? Ang ganda. Parang nireband. <laughs> Pero kanina ko pa nilagyan ng oil. Ang ganda ng rose. Ang ganda. Haba na ng buhok. Hmm, tapos na. Tapos na. Oh, di ba? Pretty, pretty na. Aura, aura na. Aura, aura na. Ay. Mm-hmm. Ah, haba na ng hair ko. Oh my God. Hmm. Hmm, haba na ng hair ko. Hmm, haba na ng hair.
Aura. Aura, ang buntis. Aura. Mukhang dalaga na ba ulit? Couple books. Yun lang. Bye!